Yan ang itsura kapag dadaong. Ano? Maulan kasi dito. Kaya ganyan ang itsura. Yan o. Ang ilaw niyan ay nasa taas. Kaya sobrang liwanag talaga. Tawag dyan ay searchlight. Lahat ng passenger mayroong searchlight. Kasi importante sa barko eh kapag dadaong. Yan o. Lapit na yan dito sa amin. So yan guys pala ang pagdadaong dito. Ganyan ang itsura niyan paggabi. Yan o. Yan na, inilawan na yung sa gilid. Yun, grabe ang liwanag na. Ayan, nandun na tayo sa kabila. Malapit na yan. So yun guys, nadaong na siya. Oh. Ganyan yan guys sa pagdaong dito eh. Ayan o. Ang dali lang. Yan.
Tapos, yun na. Dali lang. Lagyan ng lubid para hindi na gumalaw yung barko kasi kung hindi lagyan ng lubid, baka umatras yung barko, mahulog yung truck kapag bababa. Ayan o, lagyan ng lubid, secured na yung lubid. Ayan, tapos bibirahin yan ng
Gerak
oh, yan, bibirahin na yan.
Balik pa, balik pa.
Oh.
Roger,
Binabira na yan. Yan ah. I-design na lang yung ano, yung lubid kasi yan o. Hindi siya tisa. Mamaya tisayan yan kasi paibot pa yung ano. Ayan o, grabe oh. Ayan o. Grabe yung ano.
Tama na yan? Abante pa. Tama na yan.
Medyo mababaw talaga yung tubig dito kasi ano, lumalabo yung ano tubig dito. Ayan o. Hindi siya talaga totally malalim dito kasi kung malalim yan, hindi yan ano, lalabo yung tubig. Ayan o. Lumabo na yung tubig. Ayan, nabibirahin na niya para tumisa yung lubid. Pag natisa na yan, okay na yan. Ang purpose niya lang para hindi na matras yung barko. O yan, tisado na. Pwede na yan. So yan, lalabas na yung ano, yung bus. Kailangan kasi yan eh, na nakatisa yan kasi kung hindi yan nakatisa yung lubid, eh atras yan yung ano, yung barko. Yung bus hulog yan. Kaya kailangan tisayin siya ng ano, ng mooring winch. So yan, eh, secure na ng crew. Tapos yung bus ay mag-unload na yan. Lalabas na. So yun. Ganun lang yan guys kapag dadaong dito.
Babati kambyo.
Yun. Alis na yung bus. So dalawa dito guys yung ano, yung rampahan dito, isa dyan sa mataas, isa dito sa mababa. Ayan o. Balik kami dito sa gutter.
So, diyan kami parati nakadaong kapag hindi kami maglo-loading. Pero kapag kami may maglo-loading, diyan kami sa pwestong yan, oh. Kasi mataas yan, dapat diyan kami kasi kapag aalis kami, dapat yung ano, yung tubig malalim o mataas kasi kapag umaano siya, low tide, hindi kami makalis. Kasi ano nga eh, mababaw dito sa lugar na to. Hindi siya malalim. So ito, itong barkong to talagang cargo to, kaya maano to, medyo mabigat. Ayan o. So yun, yung dalawang pier lang ang ginagamit dito. Yan at saka ito. Yung rampahan, ayan o. Dalawang rampahan lang dito. Yung palit-palit na lang yung dadaong dito. Kailangan sakto lang talaga. Kapag umalis yan, kailangan may papalit din. So dapat yung oras ay masaktuhan, masakto. Kasi kung hindi, wala, doon yan pipila sa likuran niya, no. Doon siya mag-ship side. So mahirap yun. So yun lang guys. So yun nga pala guys, dito sa kabila, yan o, Montenegro yan. Montenegro Shipping Line. Ayan o, kulay green. Parang ano, walang ilaw masyado dito. Yan o, Montenegro. Bale sila, may sarili silang ano, pier. So wala silang ano, cashier na barko na dadaong dyan. Sila talaga ay may sarili na rampahan. Kaya wala silang problema. Compare dito sa amin, yan o. Wala yung sariling rampahan. Kasi ano eh, maraming gumagamit doon, no, sa kabila. Di ka pwede doon mag-stay sa rampahan kasi nga maraming gumagamit doon. Yung barge, saka yung co-shipping. Oh. Tatlong co-shipping yung barko. Yung dalawang roro at saka isang fast craft. So mahirap kapag ano, diyan ka nag-stay. Nagsasarabay kasi diyan. Kaya di pwede kami magrampa diyan ng steady. Naka-standby kami diyan, di pwede kasi maraming gumagamit. Compare dito sa Montenegro, talagang may sarili sila kahit magtambay sila diyan ng ilang buwan, walang problema kasi sa kanila yan eh. Yan o. Dito yung fast craft sa may ano, sa may bahi na yan o. Yan yung fast craft dito. So yun lang guys. Salamat guys sa inyong panonood.